Hello. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Mag-aantay ako ng aking sundo. Pero maglalakad muna ako. Lakad na lang. Shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi. <laughs> Wala pa yung aking sundo. Pero mag-iintay sana ako. Maglalakad na lang ako para kaunti na lang yung kanyang ano, kanyang pupuntahan. Ayan. Yung nakalabas na ako ng gate. Ayan. Madilim po dito mga amiga. Kasi walang ano, ganong ano ng ilaw. Ayan, malalayo. Ayan. Kauwi lang kasi ni ma'am yung anak niya. Ayan. Kauwi lang ni ma'am galing sa office. Kaya ngayon lang ako nakalabas. <laughs> Ay, charot. Ayan. Ayan, maglalakad na lang ako para ano. Dito ko na lang siya titingnan sa daan. Ayan. Wala pa siya. Ayan. Madilim. Madilim! <laughs> Pero hindi naman po nakakatakot dito maglakad. Kasi marami pong mga C C T V. Ayan. Kaya hindi po naman nakakatakot. Kahit gabihin ka dito. Saka isa pa, marami namang ano, mga naglalakad din. Katulad ko, naglalakad. Ay, ang tagal ng aking sundo. Mga amiga, wala pa. Ayan.
Kasi kung maghihintay ako sa gate, gagabihin na ako. Kahit may sasakyan. Kaya maglakad na lang. Ayan. Ayan. Wala pa yung aking asawa. Ayan. Mabilis naman ako maglakad. <laughs> Ayan, nandito na po siya. Ito na po yata. Ayan, ito na po. Ayan. Ito na po. Ay, salamat. Ayan po. Bye-bye.